Hello again, magandang tanghali. Pauwi na kami. Dito lang kami sa mall. Dahan-dahan lang yung lakad natin. Baka makarating tayo agad doon sa may bahay ba. Hindi na tayo makalibang. Okay. Marami dito ano, no? Marami silang paninda, oh. Ayun, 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 ayun. And then sa kabila, ayun din. Pero nandito kami naglalakad eh. Ayan. May mga bata doon. Bibili ng mga stuffed toys. And ayan o, ang daming magagandang damit. Pera lang ang wala. Okay. Ayan. Eh ano naman ngayon? Kung nasa Amerika ka, wala naman pera. Oy, pakita ko sa inyo to. Baliktarin ko yung camera. Ang ano no? Yan yung ano. Ano ba yan? Dia los Muertos? Ano ibig sabihin nun? May mga bungo. Ano yan ang mga... ah, ano ba yan? Ting nakikita nyo? Basta may mga bungo de- decoration. Okay, balik na. Kasi di ko naman yan napapaliwanag. Ito, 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 ito. Ang gaganda ng nasa loob. Ang sarap mamili. Ang sarap mamili.
Yep, circular.
Pera lang ang wala. Okay. Ang sarap-sarap mamili. Ito pa. Nakikita niyo ba? Ang gaganda ng mga damit sa loob, no? Ang gaganda. Tama na yung damit ko. Konti lang. Hindi ko kailangan ng maraming damit. Bihira naman ako magbihis. Okay. Pag may time lang ako nagbibihis. Pag walang time, walang bihis. Tipid. Ah, tingnan niyo to. Ang daming mga ano. Kanina gumalaw to eh. Let's see. Earlier, this one moves. So you see that scary?
Is that Freddy Fazbear?
Oh, halika na. Baka manakit pa yan sa atin. Okay.
Okay. Baliktarin nga natin to. Cut. Oh, ayun yung sa baba. And then yung dulo doon, Macy's. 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 Paano ba yan anuhin? Sabihin ng tama. Macy's. Macy's. Jay, can you say it right? Macy's?
Macy's? It is Macy's.
Oh, okay. Ang sabi nila, Macy's. Pasensya na. Macy's ang tamang pagbigkas. Okay. Okay, sapatos naman. Aming sapatos, oh. Hindi pa kasi, hindi masyadong ano, hindi masyadong maraming tao ngayon. Ang madami, paninda. Paninda ang madami, hindi tao. O, ayan. Meron silang fifty percent off. Eh, ano ngayon? Kung fifty percent off, wala pa rin pera. Hindi pa rin ako makabili. Wow! Wow! Okay, nasa may